Bakit ka nananalangin para sa probisyon, ngunit tila hindi nakikinig ang Diyos? Maaaring may humahadlang sa mga biyayang pinansyal na gustong ibuhos ng Panginoon sa iyong buhay. At ang pinakamapanghamong bahagi ay ang pagbara na ito ay maaaring nagmumula sa mga pag-iisip at saloobin na hindi mo namamalayan. Siguro nagsusumikap ka, nagtitithe ng tapat at nagdadasal araw-araw, pero sa katapusan ng buwan, lagi kang nauubusan ng pera. Nakikita mong umuunlad ang iba habang nananatili ka sa iisang lugar. Nahihirapang bayaran ang iyong mga pangunahing bayarin. Lumilikha ito ng isang tahimik na sakit na maaaring masira ang iyong pananampalataya mula sa loob. Ang katotohanan ay may mga espiritual na hadlang na karaniwan sa mga Kristiyano, kaya kakaunti ang mga pastor na hayagang pinag-uusapan ang mga ito. Ito ang mga pag-iisip na nagaganap sa iyong isipan, sa iyong puso, sa iyong mga salita, at literal na makakatakas sa kaunlaran na nais ng Diyos para sa iyong buhay. Sa video na ito, matutuklasan mo ang isang paghahayag sa Biblia na maaaring maging punto ng pagbabago na matagal mo nang hinahanap. Ang malapit ng ihayag dito ay hindi lamang teorya. Ito ay isang espiritual na katotohanan na nagpabago na sa pinansyal na realidad ng libu-libong tao sa buong mundo. Manatili hanggang sa wakas dahil kung ano ang gustong ibigay sa iyo ng Diyos ngayon ay maaaring maging eksaktong susi na kailangan mo upang matakasan ang sitwasyong ito ng kakapusan minsan at magpakailanman. Ang unang espiritual na balakid na maaaring humahadlang sa iyong kaunlaran ay nasa mga salitang lumalabas sa iyong bibig araw-araw. Maaaring hindi mo ito napagtanto, ngunit may malaking pagkakaiba sa pagitan ng pagsusuma mo sa Diyos at sa pagpapahayag ng may pananampalataya kung ano ang ipinangako na ng Diyos sa iyo. Kapag sinabi mong, "Panginoon, bigyan mo ako ng pera," o "Diyos, tulungan mo akong makawala sa utang," maaring humihiling ka ng isang bagay na sinabi na niya na magagamit mo. Para siyang bata na humihingi ng pagkain sa kanyang ama kapag nakahain na ang mesa. Ang Kawikaan Kabanata labing walo, bersikulo dalawampu't isa ay nagsasabi na ang kamatayan at buhay ay nasa kapangyarihan ng dila, at ang umiibig dito ay kakain ng bunga nito. Ang iyong mga salita ay hindi neutral. Ang mga ito ay sumasalamin sa iyong pananampalataya at nakakaimpluwensya sa iyong pag-iisip. Ang problema ay maraming mga Kristiyano ang naturuan lamang na manalangin kapag ang Biblia ay nagtuturo din sa atin na magpahayag sa pananampalataya.
May espiritual na pagtitiwala sa loob mo na ibinigay ni Hesukristo. Ngunit kung hindi mo ipahahayag ang pagtitiwala sa iyong pananalapi, maaaring manatiling limitado ang mga ito sa kung ano ang magagawa mo gamit ang sarili mong lakas. Pansinin ang mga salita ni Jesus sa ikalabing isang kabanata ng Marcos, talatang dalawamput tatlo, sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang sinumang magsabi sa bundok na ito, lumipat ka at tumalon ka sa dagat, at hindi nag-aalinlangan sa kanyang puso, kundi naniniwala na mangyayari ang kanyang sinasabi, magkakaroon siya ng anumang sinasabi niya. Pansinin na nagsalita siya tungkol sa pagpapahayag ng may pananampalataya, hindi lamang sa pagtatanong. Ang bundok ng kakulangan sa iyong buhay ay kailangang marinig ang isang deklarasyon ng pananampalataya, hindi isang desperadong pagsusumamo. Kung ang paghahayag na ito ay sumasalamin sa iyo, isulat sa mga komento sa ibaba. Nagtitiwala ako sa kasaganaan na inihanda ng Diyos para sa akin sa pangalan ni Jesus. Ang bawat pahayag ay sumasalamin sa iyong pananampalataya at kami ay magkakaisa sa pagdarasal para sa iyong tagumpay sa pananalapi. Mula ngayon, ang iyong mga salita ay maaaring magkaroon ng ganap na kakaibang puwersa, ngunit may pangalawa, mas mapanghamong balakid na kinakaharap ng maraming Kristiyano nang hindi namamalayan. Ang pangalawang espiritual na balakid na kailangan mong tukuyin kaagad ay kung paano mo tinitingnan ang iyong mga problema sa pananalapi. Tinatrato ng maraming Kristiyano ang kakapusan na para bang ito ay pagsubok na ipinadala ng Diyos upang ituro ang pagpapakumbaba o pagtitiyaga. Ang mindset na ito ay maaring panatilihin kang nakulong sa kahirapan. Napakalinaw ng Juan Kabanata sampu, talatang sampu. Ang magnanakaw ay dumarating lamang upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako ay naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon nito ng higit na sagana. Hindi naparito si Jesus para iwan ka ng walang mapagkukunan. Siya ay dumating upang bigyan ka ng masaganang buhay sa bawat lugar, kabilang ang pinansyal. Kapag tinanggap mo ang kakapusan bilang kalooban ng Diyos, maaring nakikipagtulungan ka sa mga puwersang sumasalungat sa iyong kapakanan. Nais ng kaaway na maniwala ka na ang pagiging mahirap ay kasing kahulugan ng pagiging espiritual, ngunit sumasalungat ito sa mga pangako ng Biblia. Nilinaw ng Deuteronomio Kabanata walo, talata labing walo na ang Diyos ang nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ng kayamanan, upang kaniyang pagtibayin ang kaniyang tipan na kaniyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya ng sa araw na ito.
Ang kahirapan ay hindi perpektong plano ng Diyos. Ito ay mga pangyayari na maaaring limitahan ang iyong kakayahang maging bukas palad at tuparin ang kanyang mga layunin. Sinasabi ng Galatia Kabanata tatlo, talata labintatlo na tinubos tayo ni Kristo mula sa sumpa ng kautusan sa pamamagitan ng pagiging isang sumpa para sa atin. Sapagkat nasusulat, sumpa ang bawat isa na nakabitin sa isang puno. Kabilang sa mga limitasyong ito ay ang mga paghihirap na inilarawan sa Deuteronomio Kabanata dalawampu't walo. Kailangan mong ihinto ang passive na pagtanggap sa iyong mga problema sa pananalapi at simulang makita ang mga ito kung ano talaga ang mga ito. Mga hadlang na maaaring malampasan sa pamamagitan ng pananampalataya at karunungan sa Biblia. Kapag inilipat mo ang pananaw na ito, ang iyong pananampalataya ay nagiging isang malakas na puwersa laban sa kakapusan sa halip na isang relihiyosong pagsunod na nagpapanatili sa iyo na natigil sa parehong sitwasyon. Ang ikatlong espiritual na balakid ay ang pinakamasakit sa lahat. Lihim kang naniniwala na hindi ka karapat-dapat na umunlad. Ito ay maaring napakalalim sa iyong puso na maaring hindi mo ito sinasadyang aminin, ngunit maaring ito mismo ang sumasabotahe sa iyong pananalapi. Sa loob mo ay maaaring may boses na bumubulong, "Sino ako para magkaroon ng pera?" O may mga taong higit na nangangailangan kaysa sa akin. O kung mayroon akong sobra, ilalayo ko ang aking sarili sa Diyos. Ang tinig na ito ay hindi nagmumula sa banal na espiritu. Maaring ito ay nagmumula sa iyong isipan na nakondisyon ng mga taon, ng baluktot, ng mga turo ng relihiyon na umakay sa iyong maniwala na mas gusto ng Diyos na ikaw ay nasa kahirapan. Ang totoo, nais ng Diyos na umunlad ka, hindi sa kabila ng kung sino ka, kundi dahil sa kung sino ka, isang minamahal na anak na pinili upang kumatawan sa kaharian ng langit sa lupa. Paano mo ipapakita ang kabutihan ng Diyos sa mundo kung ikaw mismo ay nabubuhay sa patuloy na pangangailangan? Ikatlong Juan, ang ikalawang taludtod, ay isa sa pinakamakapangyarihang pahayag sa Biblia tungkol sa kasaganaan. Minamahal, idinadalangin ko na sa lahat ng bagay ay umunlad ka at nasa kalusugan, tulad ng pag-unlad ng iyong kaluluwa. Hindi lang pinahihintulutan ka ng Diyos na umunlad, hinahangad niya ito para sa iyo. Ang problema ay ang iyong isip ay maaaring nakondisyon na tanggihan ang kaunlaran bilang kasalanan. Maaaring natutunan mong matakot sa pera sa halip na tingnan ito bilang isang makapangyarihang kasangkapan para sa pagpapalawak ng kaharian ng Diyos. Ang pag-iisip ng kakapusan na ito ay kailangang kilalanin at i-renew dahil maaring lumilikha ito ng panloob na pagtutol na neutralisahin ang iyong mga panalangin. Kung kinikilala mo ang mindset na ito sa iyong buhay, ipahayag sa mga komento sa ibaba.
Karapat-dapat akong umunlad dahil ako ay anak ng Diyos. Ang iyong deklarasyon ng pananampalataya ay makakatulong na masira ang kaisipang ito ng kakapusan. Ang ikaapat na balakid ay tungkol sa oras ng Diyos. Maraming mga Kristiyano ang naniniwala na ang Diyos ay may timer sa langit na magpapasya kung kailan ka sapat na hinog upang tumanggap ng kasaganaan. Ito ay makapagpapanatili sa iyo na walang tigil na naghihintay kung kailan ka dapat kumilos ng may pananampalataya. Ang probisyon ng Diyos ay hindi gumagana tulad ng isang merit system kung saan kailangan mong patunayan ang iyong halaga. Gumagana ito sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsunod sa mga espiritual na prinsipyo na kanyang itinatag. Ikalabing isang kabanata ng Hebreo, unang taludtod ay tinukoy ang pananampalataya bilang ang diwa ng mga bagay na inaasahan, ang katibayan ng mga bagay na hindi nakikita. Nangangahulugan ito na ang tunay na pananampalataya ay hindi naghihintay na makita bago maniwala. Ito ay kumikilos ayon sa mga pangako ng Diyos. Kapag nananalangin ka para sa kaunlaran, ngunit patuloy na namumuhay ng may kakapusan na pag-iisip, maaring tinatanggihan mo ang iyong sariling panalangin. Maaring isang bagay ang sinasabi mo sa Diyos, ngunit kabaligtaran ang pamumuhay. Ang Marcos Kabanata labing isang, talatang dalawamput apat ay naghahayag ng prinsipyo. Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo kapag kayo'y nananalangin, ay manalig kayo na natatanggap ninyo at ito'y makukuha ninyo. Pansinin na binanggit ni Jesus ang paniniwalang natatanggap mo ito, isang saloobin ng aktibong pananampalataya. Ito ay hindi balang araw ay matatanggap mo ito, ngunit isang kasalukuyang pagtitiwala sa mga pangako ng Diyos. Ang iyong kaunlaran ay maaring magagamit na sa mga layunin ng Diyos. Ang kailangan mong gawin ay huminto sa paghihintay at magsimulang mamuhay bilang isang taong nagtitiwala sa mga pangako ng Diyos. Hindi ito nangangahulugan ng paggastos ng pera na wala ka, ngunit nangangahulugan ito ng pagbabago ng iyong mindset, iyong mga salita at iyong mga aksyon upang ipakita ang iyong pananampalataya sa mga pangako ng Biblia. Maaaring baguhin ng paghahayag na ito ang iyong buhay pinansyal kung magpasya kang lampasan ang mga hadlang na nakakulong sa iyo sa isang buhay na kakapusan. Maaari kang mabuhay simula ngayon sa isang buhay na naaayon sa mga pangako ng Diyos. Kung ang salitang ito ay nagdudulot na ng pagnanais para sa pagbabago sa loob mo, mag-iwan ng like ngayon. Ito ay nagpapatunay ng iyong pagsang-ayon sa salita ng Diyos. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, sumali sa komunidad na ito ng pananampalataya.
Dito makikita mo ang mga katotohanan sa Biblia na maaaring magbago ng iyong pananaw sa pananalapi. Ang ikalimang espiritual na balakid ay nangyayari sa iyong buhay panalangin. Nagdarasal ka para sa kaunlaran, ngunit sa parehong araw nagrereklamo ka tungkol sa iyong sitwasyon sa pananalapi. Maaari itong lumikha ng isang espiritual na salungatan na ganap na nagpapawalang bisa sa iyong mga panalangin. Nagbabala ang Santiago, Kabanata tatlo, sampung talata. Sa iisang bibig nanggagaling ang pagpapala at pagmumura. Mga kapatid ko, hindi dapat ganito ang mga bagay na ito. Kapag nagpahayag ka ng pananampalataya sa umaga, ngunit bumulong-bulong sa hapon, maaring lumalaban ka sa sarili mong mga panalangin. Maaaring gamitin ng kaaway ang iyong mga nagrereklamong salita bilang katibayan sa espiritual na mundo para manatili ka sa kakapusan. Sa tuwing sasabihin mo, wala akong pera, mahirap, hindi ko alam kung paano ako magbabayad, maaring idineklara mo ng eksakto kung ano ang hindi mo gusto sa iyong buhay. Itinuturo ng Biblia sa mga bilang kabanata, labing apat na isang buong henerasyon ang namatay sa ilang dahil sa pagbubulong-bulungan. Nasa kanila ang pangako ng lupang pangako, nakakita ng mga supernatural na himala, ngunit nawalan sila ng pagkakataon dahil hindi nila makontrol ang kanilang mga salita. Ang iyong pananalapi ay maaring direktang sumasalamin sa iyong mga pag-amin. Kung gusto mong baguhin ang iyong realidad sa pananalapi, kailangan mong baguhin kung ano ang lumalabas sa iyong bibig. Sa halip na magreklamo tungkol sa kakulangan, magsimulang magpasalamat para sa probisyon na maipapadala ng Diyos. Sa halip na pag-usapan ang tungkol sa mga utang, magpahayag ng pag-asa sa pagbabayad. Sa halip na magreklamo tungkol sa mga paghihirap, magtiwala sa kasaganaan ng Diyos. Ito ay hindi pagnanasa. Ito ay pananampalataya sa Biblia sa pagkilos. Ang Kawikaan Kabanata labing walo bersikulo dalawampu ay nagpapakita na ang tiyan ng tao ay nabubusog sa bunga ng kaniyang bibig. Siya ay nasisiyahan sa bunga ng kaniyang mga labi. Maaaring umaani ka ng bunga ng iyong sariling mga salita, kaya siguraduhin ito ay mga salita ng buhay at pag-asa. Ang ika-anim na balakid ay may kinalaman sa pagkabukas palad. Maraming Kristiyano ang naniniwala na kailangan muna nilang umunlad bago maging bukas palad, ngunit madalas na iba ang itinuturo ng Biblia. Ang pagkabukas palad ay maaaring maging binhi ng kasaganaan, hindi lamang ang resulta nito. Ang Lucas Kabanata anim, talatang tatlumpu't walo Ay nagsasaad, magbigay kayo at kayo'y bibigyan. Ang takal na mabuting takal, siksik, liglig at umaapaw, ay ilalagay sa inyong kandungan. Pansinin na ang pagbibigay ay nauuna bago ang pagtanggap sa talatang ito. Ang problema ay maraming tao ang gustong magbigay lamang kapag mayroon silang sobra, ngunit maaaring tinatawag ka ng Diyos na magbigay sa pamamagitan ng pananampalataya, lalo na kapag ito ay parang hamon. Maaaring ito ang uri ng pagkabukas palad na nagbubukas ng mga pagkakataon para sa iyong buhay pinansyal. Mayroong isang makapangyarihang espiritual na prinsipyo na kumikilos dito. Hindi mo malalampasan ang Diyos. Ang Malakias, Kabanata twenty, bersikulo two ay nagpapakita ng pag-anyaya ng Diyos sa mga tao. Dalhin ninyo ang lahat ng ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan para sa inyo ang mga dungawan ng langit at ibubuhos ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid upang tanggapin iyon. Kapag nagbigay ka ng may pananampalataya, kahit na may limitadong mga mapagkukunan, maaari kang maghasik sa espiritual na larangan kung saan ang pag-aani ay palaging dumarami. Itinuro ng ikalawang Korinto, Kabanata Siyam, ika-anim na talata na ito ang sinasabi ko. Ang naghahasik ng kakaunti ay mag-aani rin ng kakaunti, at ang naghahasik ng sagana ay mag-aani rin ng sagana. Ang tanong ay hindi kung maaari kang magbigay, ngunit kung mayroon kang pananampalataya na maghasik sa iyong sariling kaunlaran, sa bawat oras na pinipigilan mo ang kaunting mayroon ka sa takot na hindi sapat, maaring hinahadlangan mo ang supernatural na pagpaparami na gustong idulot ng Diyos sa iyong buhay. Kung hinahawakan ng Diyos ang iyong puso na maging mas mapagbigay, isulat sa mga komento sa ibaba. Maghahasik ako ng may pananampalataya sa aking kaunlaran. Maaaring buhayin ng iyong deklarasyon ang prinsipyo ng paghahasik at pag-aani sa iyong buhay pinansyal. Ang ikapitong espiritual na balakid ay nakasalalay sa iyong pag-unawa sa pera. Tinitingnan ng maraming Kristiyano ang pera bilang neutral o mapanganib pa nga. Ngunit nakikita ng Diyos ang pera bilang ekstensyon ng kanyang autoridad sa lupa para sa kabutihan. Kapag tinanggihan mo ang kaunlaran, maaring tinatanggihan mo ang isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan na gustong gamitin ng Diyos sa iyong buhay upang baguhin ang mga buhay at palawakin ang kanyang kaharian. Sinasabi ng Deuteronomio, Kabanata walo, labing walong talata na ang Diyos ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ng kayamanan, upang kaniyang pagtibayin ang kaniyang tipan na kaniyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya ng sa araw na ito. Maaaring nangangahulugan ito na ang iyong kaunlaran ay hindi tungkol sa iyo.
Ito ay tungkol sa layunin ng Diyos na natutupad sa iyong buhay. Kapag umunlad ka ng may layunin, maaaring magtayo ng mga bahay ampunan, makapagpadala ng mga misyonero, mapapakain ang mga pamilya, makakapagtanim ng mga simbahan. Ang iyong kasaganaan sa pananalapi ay maaaring maging kasangkapan ng katarungang panlipunan sa mga kamay ng Diyos. Maaaring nakumbinsi ng kaaway ang maraming Kristiyano na ang pera ay nakakasira, ngunit ang katotohanan ay ang pera ay maaaring magbunyag kung sino ka talaga. Kung may puso kang nakatuon sa iyong sarili, maaaring palakihin iyon ng pera. Kung ikaw ay may pusong bukas palad at may takot sa Diyos, mapapalaki rin iyon ng pera. Ang unang Timoteo, ika-anim na kabanata, ikasampung talata, ay madalas na maling pakahulugan. Hindi nito sinasabi na ang pera ang ugat ng lahat ng kasamaan, bagkus ay ang pag-ibig sa salapi ang ugat ng lahat ng uri ng kasamaan, sapagkat ang ilan ay nalihis sa pananampalataya sa kanilang pananabik para dito at tinusok ang kanilang sarili ng maraming kalungkutan. Ang problema ay hindi pagkakaroon ng pera. Ito ay pag-ibig sa pera higit pa sa pagmamahal sa Diyos. Si Abraham ay lubhang maunlad, ngunit tinawag siya ng Diyos na isang kaibigan. Nawala ni Job ang lahat at pagkatapos ay tumanggap ng doble. Humingi si Solomon ng karunungan at tumanggap din ng kayamanan. Pinamahalaan ni Joseph ang ekonomiya ng Egypt. Ang mga lalaking ito ay umunlad dahil naunawaan nila na ang kayamanan sa kanang kamay ay maaaring maging pagpapala sa buong bansa. Ang ikawalong balakid bago ang huling paghahayag ay may kinalaman sa iyong pagkakakilanlan. Maaari mong makita ang iyong sarili bilang isang taong nakikibaka sa kahirapan kapag dapat mong makita ang iyong sarili bilang isang taong tinawag upang pamahalaan ang mga mapagkukunan ng Diyos sa lupa. Kung paano mo nakikita ang iyong sarili, ang tumutukoy kung paano ka kumilos, at kung paano ka kumilos ay tumutukoy sa mga resulta na iyong makukuha. Kung nakikita mo ang iyong sarili bilang isang mahirap na tao na nagsisikap na yumaman, ang iyong mga aksyon ay magpapakita ng isang mindset ng kakulangan. Ngunit kung nakikita mo ang iyong sarili bilang isang katiwala ng mga mapagkukunan ng Diyos, ang iyong mga aksyon ay maaaring magpakita ng isang kasaganaan na pag-iisip. Ang unang Korinto, Kabanata apat, unang talata ay nagsasabi na tayo ay makikita bilang mga ministro ni Kristo at mga katiwala ng mga hiwaga ng Diyos. Ang katiwala ay isang taong namamahala sa mga mapagkukunan ng iba. Hindi ikaw ang may-ari ng kayamanan, maaari kang maging katiwala. Maaring ganap na baguhin ng pagbabagong ito sa pananaw ang iyong relasyon sa pera. Itigil mo na ang pagtingin sa kasaganaan bilang isang bagay na iyong kinikita at simulan mong makita ito bilang isang bagay na maaari mong pamahalaan para sa Diyos.
Inaalis nito ang pressure sa iyong pagganap at inilalagay ang responsibilidad sa katapatan ng Diyos. Lucas Kabanata labing-anim, talata labing-isa ay nagtuturo, sapagkat kung hindi ka naging tapat sa di matuwid na mammon, sino ang magtitiwala sa iyo ng tunay na mammon? Maaring tinitingnan ng Diyos kung paano mo pinamamahalaan ang maliit upang magpasya kung mapagkakatiwalaan ka niya ng marami. Kapag naunawaan mo na ang kaunlaran ay maaring isang bagay ng tapat na pangangasiwa, hindi personal na merito. Ang iyong pananampalataya ay maaring ganap na mapalaya. Huminto ka sa pagsisikap na kumbinsihin ng Diyos na karapat-dapat ka at magsimulang ipakita na mapagkakatiwalaan ka sa nais niyang ihatid. Ang paghahayag na ito ay masyadong mahalaga upang itago sa iyong sarili. Ibahagi ang video na ito ngayon sa isang taong kailangang tuklasin ang mga espiritual na hadlang na maaaring hadlangan ang kaunlaran. Maaari kang maging instrumento na ginagamit ng Diyos para baguhin ang buhay pinansyal ng ibang tao. Dumating na ngayon ang pinakamakapangyarihang paghahayag. Ang iyong matutuklasan ay maaaring magpabago sa iyong realidad sa pananalapi magpakailanman. Ngayon ay kailangan mong malaman kung ano ang maaaring pinakamalaking espiritual na balakid sa lahat, ang isa na maaaring maging ugat ng lahat ng iba pa. Maaaring nananalangin ka sa Diyos na baguhin ang iyong pinansyal na sitwasyon sa halip na manalangin para sa Kanya na baguhin ka. Maraming Kristiyano ang nagnanais na baguhin ng Diyos ang kanilang panlabas na kalagayan nang hindi binabago ang kanilang panloob na puso. Gusto nila ng mas maraming pera sa kanilang mga bank account, ngunit panatilihin ang parehong mentalidad ng kakulangan. Nais nila ang kaunlaran, ngunit hindi lumalago sa espiritual. Ito ay maaaring imposible. Ang ikalawang mga taga-Korinto, Kabanata limang bersikulo labing pito ay naghahayag ng lihim, kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang, ang mga lumang bagay ay lumipas na. Narito, ang lahat ng mga bagay ay naging bago. Ang pagbabago ay dapat munang mangyari sa loob mo. Maaaring hindi ibuhos ng Diyos ang kayamanan sa buhay ng isang taong iniisip pa rin ang kanilang sarili bilang mahirap dahil maaaring sirain ng taong iyon ang kanilang sariling pagpapala. Maaaring hindi niya ipagkatiwala ang masaganang mapagkukunan sa isang taong hindi pa natutong pamahalaan ang mga ito ng matalino. Maaaring hindi niya ubusin ang isang taong nakikita pa rin ang pera bilang kaaway ng espiritualidad. Ang isang tunay na panalangin para sa kaunlaran ay maaring, Panginoon, ibahin mo ako sa uri ng tao na maaring tumanggap at mamahala sa mga kayamanan na gusto mong ibigay sa akin. Baguhin ang aking isip, ang aking puso, ang aking pag-iisip.
Alisin sa akin ang bawat espiritual na limitasyon na pumipigil sa iyong mga pagpapala na dumaloy sa aking buhay. Pinatutunayan ng Roma, Kabanata labing dalawa, talatang dalawa, at huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi magiba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung ano ang mabuti at kaaya-aya at sakdal na kalooban ng Diyos. Sama-sama tayong manalangin ngayon. Ama sa langit, kinikilala ko na ang problema ay maaaring hindi lamang sa aking mga kalagayan, kundi maging sa akin. Patawarin mo ako sa lahat ng espiritual na mga hadlang na aking dinadala na maaaring humarang sa iyong mga pagpapala sa aking buhay. Baguhin ang aking isip, i-renew ang aking pangunawa, baguhin ang aking puso. Gawin mo akong isang tapat na tagapangasiwa ng mga mapagkukunang nais mong ipagkatiwala sa akin. Natanggap ko na ngayon ang kasaganaan ng pag-iisip na nagmumula sa iyong kaharian. Sinisira ko ang bawat kakapusan na pag-iisip sa aking buhay at sa aking pamilya. Ipinapahayag ko na maaari akong umunlad dahil ang Panginoon ang aking pastol at hindi ako magkukulang. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon alam mo na ang walong espiritual na mga hadlang na maaaring makahadlang sa paglalaan ng Diyos sa iyong buhay, mga salita ng pagsusumamo sa halip na mga deklarasyon ng pananampalataya, pagtanggap ng kakulangan, bilang kalooban ng Diyos, isang pag-iisip na hindi mo karapat-dapat na umunlad. Nililito ang tiyempo ng Diyos sa pagiging pasibo, sinasalungat ang iyong mga panalangin sa mga reklamo, naghihintay ng kasaganaan bago maging bukas palad. Ang pagtingin sa pera bilang isang mapanganib na kalagayan, ang pagtingin sa pera bilang isang mapanganib na kalagayan. Ang salitang ito ay maaaring umaalingawngaw sa iyong espiritu at maaaring hindi ka na magiging pareho pagkatapos ng paghahayag na ito. Maaaring nagsimula na ngayon ang pagbabago habang pinapanood mo ang video na ito. Maaaring binabago ng banal na espiritu ang iyong isip at sinisira ang mga limitasyon na umiiral ng maraming taon sa iyong buhay. Isulat sa mga komento ngayon. Ako ay isang tapat na katiwala ng mga mapagkukunan ng Diyos. Ang iyong deklarasyon ay maaaring magbuklod sa paghahayag na ito sa iyong puso at magpagana ng mga pagpapala sa pananalapi na mayroon ang Diyos para sa iyong buhay. Iwanan ang iyong gusto bilang pagpapahayag ng pananampalataya sa kung ano ang magagawa ng Diyos sa iyong buhay. At mag-subscribe sa channel na ito dahil dito makikita mo ang mga paghahayag ng Biblia na maaaring masira ang mga limitasyon at ilabas ang kasaganaan na laging inilaan ng Diyos para sa iyo. Ngunit may isang bagay na mas mahalaga na maaaring ibunyag. Isang espesipikong panalangin na maaaring masira ang limitadong pag-iisip ng buong henerasyon. At kakaunti ang mga Kristiyano ang nakakaalam kung paano manalangin ng tama.
Naniniwala ako na maaaring umabot ka ng ganito dahil sa isang dahilan. Mag-click sa video na lumalabas sa iyong screen ngayon dahil ang salita ay marami pang dapat ibunyag tungkol sa kaunlaran na inihanda ng Diyos.